In power of people na interesado maging, sabihin na natin, Prime Minis- Prime Minister kung matuloy yung niluluto nilang chacha o President kung hindi maluto yung chacha nila.
Ma'am, paano po kayo
Ma'am, naghahanda dun sa pagharap niyo sa House? Kasi you mentioned na dito sa Senate is maraming pwedeng forces. What about in the House, apart from sa proposal niyo doon? Are you going to play the same uh, them? Uh, the same demeanor po, ma'am?
Depende, ma'am, sa tanong nila. Kung kaloko naman yung tanong nila, eh di ba dapat kaloko din yung sagot mo? Kung maayos naman yung tanong, maayos din naman yung sagot ko. Nakita niyo naman kanina, nung nagtanong na si Senator Grace Poe, sinagot ko ng maayos.
As a just follow up lang, you mentioned about the I C C. Can you please strengthen the issue of Bahay, ma'am? Ano na po yung preparation doon? Ano po yung, as a family, paano niyo paghahandaan yung condolence?
Um, sa amin po kasi, we um, put light.